Tatanggap ang P C G ng apatnapung fast patrol vessels mula sa France, limang siyamnapu't pitong meter ships mula sa Japan. Nakatakdang gumawa ng napakalaking hakbang ang Philippine Coast Guard, P C G, sa kanilang modernization efforts sa pagkuha ng apatnapung fast patrol crafts, F P Cs, mula sa France at limang siyamnapu't pitong meter patrol ships mula sa Japan. Ang mga karagdagan na ito ay nakahanda upang makabuluhang pahusayin ang mga kakayahan sa dagat ng bansa, palakasin ang kakayahan nitong tumugon sa iba't ibang hamon sa malawak nitong teritoryo. Pagpapalakas ng Maritime Sovereignty. Ang apatnapung French-made F P C, bawat isa ay tatlumpu't limang metro ang haba, ay makukuha sa halagang twenty-five point eight na bilyong piso, na pinondohan sa pamamagitan ng opisyal na tulong sa pagpapaunlad, O D A, mula sa France. Ang estratehikong partnership na ito ay binibigyang diin ang pangako ng Pilipinas na palakasin ang maritime security at disaster response infrastructure nito. Dalawampu sa mga sasakyang ito ay tipunin sa France, habang ang natitirang dalawampung ay gagawing lokal, na magpapaunlad sa paglipat ng teknolohiya at paglikha ng trabaho. Ito ang pinakamalaking solong pagbili sa kasaysayan ng modernisasyon ng P C G at epektibong mapapalawak ang aming fleet, sabi ni P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan. Ang mga mabilis na patrol craft na ito ay magiging game changers, na magbibigay daan sa amin na mag-deploy ng hindi bababa sa dalawang sasakyang dagat bawat distrito na may bilis at kakayahang magpatrol kahit sa pinakamalayong gilid ng aming Exclusive Economic Zone, E E Z. Pagpapalawak ng fleet sa Japanese Excellence. Bilang karagdagan sa French patrol crafts, tatanggap din ang P C G ng limang malalaking siyamnapu't pitong meter patrol ship mula sa Japan, na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kapag naihatid na, dadalhin ng mga sasakyang ito ang fleet ng malalaking patrol ship ng P C G sa kabuuang walo, isang makabuluhang pagpapalakas sa mga kakayahan ng bansa sa pagpapatupad ng maritime at proteksyon.
Epekto sa operasyon. Ang bolstered fleet ay inaasahang tutugon sa isang malawak na hanay ng mga hamon sa maritime, kabilang ang West Philippine Sea Operations, pagpapahusay sa kahandaan ng bansa na tumugon sa mga aktibidad sa pinagtatalunang tubig. Search and rescue, pagpapabuti ng mabilis na mga kakayahan sa pag-deploy para sa mga nasalanta o na-stranded na sasakyang dagat. Pagpapatupad ng batas, pagpapalakas ng mga patrol laban sa smuggling, drug trafficking, piracy, at illegal fishing. Proteksyon sa kapaligiran, tinitiyak ang mabilis na pagkilos laban sa mga banta sa kapaligiran tulad ng mga oil spill at ilegal na pagtatapon. Ipoposisyon ng mga patrol boat na ito ang Pilipinas bilang may pinakabata at pinaka-advanced na fleet sa Southeast Asia, highlight ni Gavin. Isang madiskarteng hakbang pasulong. Ang napakalaking acquisition na ito ay nagmamarka ng isang pagbabagong yugto para sa P C G. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga modernong sasakyang dagat sa fleet nito, hindi lamang pinalalakas ng Coast Guard ang seguridad nito sa dagat, ngunit nagpapahiwatig din ng isang malakas na mensahe ng pambansang soberanya at pangako sa proteksyon ng maritime. Sa mga pag-upgrade na ito, nakahanda ang Pilipinas na pangalagaan ang katubigan nito ng mas epektibo at igiit ang papel nito bilang pangunahing kapangyarihang maritime sa rehiyon. Pagpapahusay ng pambansang paghahanda. Ang pagkuha ng mga bagong sasakyang ito ay naaayon sa mas malawak na pagsisikap ng Pilipinas na gawing moderno ang mga puwersang pandagat nito. Ang estratehikong lokasyon ng bansa, na may higit sa pitong libong mga isla at isang malawak na eksklusibong sonang pang-ekonomiya, E E Z, ay nangangailangan ng isang matatag at maliksi na puwersang pandagat na may kakayahang tumugon sa maraming hamon. Binigyang diin ni Admiral Gavin na ang upgraded fleet ay makabuluhang magpapahusay sa kakayahan ng bansa na tumugon sa mga natural na kalamidad, isang kritikal na alalahanin dahil sa kahinaan ng Pilipinas sa mga bagyo at iba pang kalamidad. Ang mabilis na patrol crafts na ito ay magbibigay daan sa amin na tumugon ng mas mabilis at mas epektibo sa mga emerhensya. Maging ito man ay pagliligtas sa mga stranded na mangingisda o paghahatid ng tulong sa mga nakahiwalay na komunidad sa panahon ng bagyo, ang mga sasakyang ito ay magliligtas ng mga buhay, paliwanag ni Gavin.
Lokal na pang-ekonomiyang benepisyo at teknolohikal na paglilipat. Ang desisyon na tipunin ang dalawampu sa apatnapung F P C sa Pilipinas ay higit pa sa isang logistical na hakbang, ito ay isang pamumuhunan sa industriya ng paggawa ng barko sa bansa. Ang lokal na pagpupulong ay bubuo ng mga oportunidad sa trabaho, magbibigay ng hands-on na pagsasanay para sa mga manggagawang Pilipino, at magbibigay daan para sa hinaharap na mga pagsulong sa teknolohiya. Ang inisyatiba na ito ay nagpapakita ng pangako ng pamahalaan sa pagpapaunlad ng pag-asa sa sarili at paglago ng ekonomiya kasabay ng modernisasyon ng militar. Ang lokal na pagpupulong ay hindi lamang magpapalakas sa ating mga kakayahan sa paggawa ng mga barko ngunit magbubukas din ng mga pinto para sa mga Pilipinong inhinyero at teknisyan na matuto at maglapat ng mga advanced na teknolohiyang maritime, dagdag ni Gavan.